Brad Daniel. Ngayon, kung nakahanda na po tayo na malaman yung mga katotohanan na dapat sabihin ni Brad Daniel, <clears throat> hindi na po siya po pwedeng hawakan sa liig ng mga KNP. Dahil merong kani-kanyang mga bala yung mga KNP, kaya hindi makapagsalita. Sadly, pinagtatanggol ni Brad Daniel yung kanyang mga KNP na wag daw igalang daw yung desisyon ng mga KNP. Paano igagalang yung desisyon ng KNP? <laughs> Na inaapi yung mga kapatid. Inaapi yung mga kapatid. Kaya ganun, nakakalungkot pong isipin yon. Kumain ka na. Ayun po, nakakaano. Ako nga, tinapon nila basta-basta eh. Si Brad Roland pa hindi nila itatapon. Kaya, kayo po mga kapatid, itatapon nila kayo kapag hindi na nila kayo mapapakinabangan. Ako nga, tinapon nila eh. I have served them for more than 20 years of my youth days. Hindi niyo mapapasinungalingan yan. Pero anong ginawa ninyo? Sa Diyos ba kayo niyan? Biruin mo. Hindi mo na nga binigay yung ano ko, yung commission ko. Presidente, Mir, Mir, I'm lamig. Ang lamig dito. Oh, lamig. Yun, biruin mo. Hindi mo na nga ano, hindi niyo na nga binigay yung ano ko, yung commission ko. Sinisiraan niyo pa ako. Pumunta na nga ako dito sa ibang bansa. Hindi ka pa rin nakontento. Patuloy ka sa paninira sa akin. Tapos, ako pa yung ano, komo anak mo yung nangangasiwa ngayon. My friend,
Hey, how are you?
Shabone, I'm good.
How you been doing? Are you coming down in the city now?
Yeah, it's my day off, and my coworker has been all hospitalized for emergency.
Where is your coworker?
The lady.
Oh, the lady.
Yeah, she has a lot of allergy in her face.
Oh, what's happened to her? Allergy. I saw.
Yeah.
I saw like me thinking like you have an accident or something in the snow or something like that.
No, because of the too much cold. That's why, yeah.
Too much cold. That's why.
What do you recommend for me?
So you want a pizza or sandwich with a pizza dough? Which one?
I tried your pizza.
Okay.
One of the best pizza I've tried in my life. Now I want to try your burger. Your sandwich.
It's with a yeah, sandwich with the pizza dough, have a salami, cucumber, tomato, pepperoni, cheese, and mayonnaise.
Do it.
Okay.
Yes.
Okay.
Wala pong back pay dyan. Wala nga kaming ano, wala kaming SSS, wala kaming, hindi kami ano. Wala, wala. As in wala. Nganga, nganga ka. Yun. Biruin mo, komo yung anak mo nangangasiwa, eh, hindi ka man lang maipagtanggol ngayon. With all fairness kay Brad Eli, pinagtatanggol kami. Pinagtatanggol kami kahit tanungin ninyo lahat ng mga nakasama ni Brad Eli. Nakakalungkot yung iba dyan. Itong si ano na to, si Ron G. Masyado kang papapel. Biruin mo, ano? Humina na daw. Hello. Humina na ba? Nag-order ako.
Your co-worker, she's back.
Yes. It's so cold there outside. Shumtoff.
Yeah, it's cool.
Biruin mo, itong si Ron G na to, minomonitor niya yung ano, mga nanonood sa akin. Bakit? Anong ano?
Normal, Pas markinën ta.
Anong pakialam mo? Kung gustong manood ng mga tao.